Ahem. Gandang gabi po. Ako nga po si Sardinas, ang nag-iisang hari ng Yahoo. Ito po pala ang huling mensahe ni Panginoong Sardinas. Mga kaibigan, kapatid, kadugo, kalaman, karancho. Meron po tayong latest na balita na good news ako sa inyo. Dalawa na sumuko sa tatlong haters ko. Unang-una po sa lahat, si tibe34. Yan. tibe34, pakinggan mo ang mensahe ko sa'yo. Ang huling mensahe. Kung sakaling sasagot ka man dito, isa lang ang masasabi ko. Medyo hahaba-haba natin ang kwentuhan para hindi na mabitin yung mga tagapakinig natin dyan. Yan. Ito sa lahat ah. Yung gumawa ka ng video, isipin mo na lang, gumawa ka ng video, di ba? Tumira mo ako, nag-rap ka. Ito may sasabihin ako sa'yo. Ikaw ba, tibe34, natatakot ka bang ipakita yung pagmumukha mo? Siguro baka magkakilala tayo, di ba? O di naman kaya nakakatug sa takot pag nakita tayo, di ba? <clears throat> Meron lang akong simpleng hiling. Diba? Simpleng hiling daw. Pagbibigyan mo ako. Diba? Pag sinagot mo tong mensahe ko sa'yo, sana sa ulitin, ipakita mo yung mukha mo. Diba? Siguro, kaya ayaw ipakita yung pagmumukha mo, siguro, totoo, may pila siyang bibig mo, ano? Diba? At saka nga pala, tibe34, ha? tibe34, maliwanag na maliwanag ang pangalan mo, ha? Ha? tibe34, eto. Kung sasagot ka ba, sana, pakita mo yung mukha mo, YouTube, tapos kung gagawa ka man ng video, ayusin mo yung salita mo. Medyo ngongo ang labas eh, di ba? Tsaka kung mag-i-English ka, putang ina mo, di mag-English ka, hindi kita pinipigilan. Ha? Nang ina mo? Isipin mo lang, nasa Amerika ka, di ba? Oh. Walang pumipigil sa'yo mag-English eh. Putang ina, ba't nagtatagalog ka? Ha? Yun na lang isipin mo, di ba? Oh, yun lang. Putang ina eh. Ito na, salatang kabubuhay itong putang ina ito, natatawa ko eh. Isipin mo na lang ang ginawa mong video, ah. Ito ah, putang ina mo yung video ginawa mo, di ba?
Pakawag-kawag ka pa sa ano, ha? Sa webcam, putang, tinakpan mo ng ano eh. Tinakpan mo ng basahan yung ano, yung cup para di makita yung pagmumukha mo. Siguro no, bago ka kung magpakuha sa webcam, putang, madungis yung pagmumukha mo. Ha? May bakas ng ano, may bakas ng tinatawag dito na basurero. Ha? Sa basura siguro yung pagmumukha mo, putang ina mo eh. Andiyan ka pa sa Amerika, ha? Ito pa yung isang video yung ginawa mo. Napanood ko to eh. Ha? Yung isang video yung ginawa mo, yung mga item mo, alam mo yung item mo, ha? Yung mga item na pinakita mo sa video, yung mga sapatos, yung sombrero, putang ina mo, ha? Yung sombrero yun. Sa mga tuloy sa Pilipino, ha? Alam mo sombrero, kalo, ha? Tunay na Pilipino ang kalo. Kung di mo nalalaman, galing ka sa Amerika, ha? Ipagtanong mo kahit kanino kung ano sa Tagalog yung puro salita ng sombrero, kalo. Yan. Yan ang Tagalog at Pilipino, ha. Yan. Yung mga gamit mo na yan. Yung gamit mo na yan, na pinakita mo sa video. Ang balita ko, ha, may nagsabi sa akin, batay sa narinig ko, kaibigan mo rin. Ah, kausap nga, kagabi yata yun, tumawag sa akin. Hindi ko na sabihin ang pangalan kasi ayaw niya pasabi. Tibe34, ayaw niya pasabi yung pangalan niya. Pero sa yun, na pinakita mo sa video, hiniram mo sa kapitbahay mo. Ha? At yung tumawag sa akin, hiniram mo raw ng sapatos, yung sapatos niya hiniram mo daw. Ha? Hiniram mo sapatos tsaka yung silver yata. Hindi sa'yo yung silver eh. Hindi sa'yo eh. Yung silver na pinakita mo, yung makapal. Hindi sa'yo yun. Sa tropa mo, tumawag sa akin. Ang kapal daw ng mukha mo, nanghiram ka, putang ina mo. Tapos papakita mo rin sa video. At sabihin mo sa'yo. Ha? Sinungaling ka. Tibe34. Ha? At saka yung mga gadget na pinapakita mo, nakita ko, may nagsabi rin sa akin. Tropa mo rin. Tropa mo rin nagsabi sa akin. Dalawa sila tumawag sa akin. Hindi ko na iayos yung pangalan kasi ayaw lang pasabi kasi mahirap na raw. Mamaya, baka magalit ka. Suntukin mo na lang bigla, di ba? Garap pala mukha mo, ang kapal ng mukha mo. Ha? Isipin mo, yung mga gamit ng tao, hiniram mo. At sasabihin mo, aakmuhin mo sa'yo. Ang kapal talaga ng mukha mo, grabe. Ha? Ang sarap mo sapatusin, putang ina mo. O, sige, eto pa. O. Titigil ko muna itong pagbanat ko kay Gago, ha? Tibe34.
Ito si gusto mo sumuko na. Ha? Sumuko na itong gagong to. Hindi ba sumagot? Walang reply. May comment, wala. May YouTube, wala atang ginawa. Sumuko na, dalawa na kayong pinatutumba ko. Ito si Jamie. Ito si Jamie. Ba't tayo kay Jamie? Ikaw, Jamie, putang ina mo ka. Ako kaya ako nagmumura dahil natutuwa ako sa'yo. Ha? Natutuwa ako sa katangahan mo. Ay, makasagot mo sa comment ko. Ha? Eh, pag naman ako kasi putang ina mo, sumasagot ka kahit pa paano, di ba? Kaya lang, masasabi ko lang sa'yo. Ha? Intindihin mo na lang yung pamilya mo sa Pilipinas. Ha? Intindihin mo, naghihirap sila. Wala silang makain. Ikaw, putang ina mo, nagpapakasaya ka dyan, nagpapakasarap ka. Ha? Pachat-chat ka pa, putang ina mo. Eh, kung mahuli ka ng amo mo, sisabi ka ngayon. Ano lalamunin mo? Ha? Isipin mo, pag pinalayas ka ng may-ari ng amo mo, ha? Isipin mo, wala kang pambayad sa eroplano, uuwi ka ng Pilipinas, ha? Tapos, kukumpiskahin pa yung, ano, yung tawag dito, yung passport mo. Ha? Kakancel ngayon yan ng foreigner. Tapos, pagbibintangan ka, magnanakaw ka. Isipin mo yun, ha? Jamie, napakahirap na sa ibang bansa na pinupuntahan mo. Oh, ako isipin mo ako dito, oh. Paupo-upo lang, di ba? Paupo-upo lang, nagkakapera, di ba? Oo. Eh, kinausap ako ni Direk. Direk Ali. Eh, alam mo ba si Ali? Ha? Yung Pakistan? Ha? Meron kaming business na ginagawa. Alam mo, Jamie, tama dito, paupo-upo lang ako, di ba? Oh. Eh, ala, turismo tayo, di ba? Yung mga pera, kung saan dumarating, di ba? Di ka tulad mo, putang ina mo, naghihirap ka dyan. Nagpapakahirap ka. Oh. Diba? Di ba nga, eh, yun nga ang masasabi ko sa kanya. Oh. Tamo. Tignan mo ako dito ba? Oh. Ako, turismo. Alam mo kung saan? Sa USA. Ha? USA, di ba alam mo? Ha? Tangina mo, Jamie, sana naman eh, bago matapos tong mensahe ko sa'yo, sumuko ka na. At sabihin mo, "Sardinas, suko na ako. Taas na panty ko, may regla pa." Yan ang sabihin mo. At saka kay gusto mo, sabihin mo sa akin, "Boss Sardinas, suko na ako, tataas ko brief ko, may tamod pa." At ito nga pala kay TV34. TV34, bago tayo magpaalam sa isa't isa, pag sumagot ka rito, Sana sa huling banat mo, pakita mo yung mukha mo. Ha? Pakita mo yung mukha mo sa webcam. Tapos pag pinakita mo yung mukha mo sa webcam, itaas mo yung brief mo at sabihin mo, Boss Sardinas, ang hari ng Yahoo, sabihin mo, suko na ako. Panalo ka na, itinataas ko na tong brief ko. Yun ang gusto ko marinig sa'yo. Boss Sardinas ha, TV34. Papaano, magpapaalam na ako. Maraming salamat.